Ito ay isang panalangin para sa mga gustong matutong magtiwala sa Diyos ng buo, kahit hindi malinaw ang kinabukasan. Dasal ito para sa pagsuko at pananampalataya. Halika, mga kapatid, at sabay-sabay tayo manalangin. Panginoon, gusto naming magtiwala sa iyo ng buong puso, hindi kalahati, hindi kapag madali lang, hindi kapag komportable. Gusto naming magtiwala kahit walang sagot, kahit walang garantiya, kahit hindi malinaw kung saan patungo ang lahat. Pero Panginoon, aminado kaming mahirap, madaling sabihin na pero mahirap gawin. Minsan, mas pinipili naming umasa sa sarili naming diskarte, sa sarili naming plano, sa sariling kakayahan. Pero ngayon, lumalapit kami sa iyo nang may kababaang loob at sinasabi namin, "Panginoon, turuan mo kaming magtiwala." Sabi mo sa iyong salita, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan." Kawikaan 3:5. Turuan mo kaming sumuko sa iyong kalooban, na kahit hindi ito ayon sa gusto namin, panatag pa rin kami. Dahil alam naming ikaw ay mabuti. Turuan mo kaming maghintay. Turuan mo kaming manahimik. Turuan mo kaming sumunod. Kahit may takot, kahit may tanong, kahit may luha. Panginoon, tulungan mo kaming bitawan ang kontrol, bitawan ang pangangailangang laging alam ang lahat, bitawan ang takot na baka hindi mo kami pakinggan. Ipaalala mo na kahit hindi ka laging sumasagot ayon sa gusto namin, lagi kang gumagawa ayon sa ikabubuti namin, na kahit tila walang nangyayari, may ginagawa ka, na kahit tila delayed, hindi ka kailanman late. Panginoon, kung kami man ay nasa gitna ng unos, turuan mo kaming magtiwala na may plano ka, na may layunin ka, na may dahilan ang lahat. Kung kami man ay nasa kawalan, sa tanong, sa silence, ikaw ang aming Panginoon na hindi kailanman bumitaw. Tulungan mo kaming manalig sa iyo ng mas malalim, nang hindi natitinag, nang hindi base sa damdamin, kundi base sa pananampalataya. At kapag natuto kaming magtiwala, Panginoon, baguhin mo rin kami. Gawin mo kaming kalmado sa gitna ng gulo. Gawin mo kaming buo kahit may nawawala. Gawin mo kaming buhay kahit puno ng luha. Panginoon, sa iyo namin ibinibigay ang aming bukas, ang aming desisyon, ang aming pamilya, ang aming buhay. Sa iyo ang lahat. Sa iyo ang pagtitiwala. Sa iyo ang pagsunod. Sa pangalan ni Jesus na siyang tapat magpakailanman. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang "Amen" sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.